Magandang araw po sa lahat. Ito po ang inyong kasama sa hanap buhay, kasama sa Manibela, ang Pambansang Tsuper. Well, ngayon po ay October 12, ano? Pag-usapan po natin yung patungkol po sa BEEP card na ginagamit po sa ngayon sa ating mga carousel bus. At ganun na din sa MRT, LRT at sa ating PNR or train na tumatakbo po sa ating lumang riles. Well, one week ago po, nagkaroon po ng kaunting tensyon dito sa patungkol nga po dito sa BEEP card, ano? Dahil po mukha pong hindi ito masyadong naplantsa, kaya po nagkaroon ng problema. So hindi po yata nag-access o hindi po gumagana ng maayos itong mga BEEP card. Ito pong nakaraang Lunes yun, ano? So ang plano po ng mga bus companies at nagkaroon nga po ng problema sa ating mga kababayan, ng mga pasahero na gumagamit po nitong mga carousel bus at itong ating MRT, ay sa kagustuhan pong magamit muna ang access nito by manual or manually ang paggamit daw muna, ay hindi na po makontak itong ating mga kapatid sa hanap buhay ng mga konduktor. Kasi nga po nagkaroon ng BEEP card. So ang ginawa po ng ibang mga bus company, hindi naman po lahat, ano, tinanggal po yung mga empleyado. So ito po yung malungkot dito guys, no, kung ating pong pag-aaralan. Kasi po, ito po personal opinion ko lang, ano. Sana po hindi na lang muna tinanggal yung mga konduktor kahit po may mga BEEP card. Kasi po ay kawawa naman po, ay alam naman po natin na marami sa mga yan ay dyan lang umaasa. At sa ganitong panahon po ng pandemic, eh, napaka-importante po ng tayo may pinagkakakitaan kahit maliit lang. Opo, apektado po naman lahat kasi, mayaman, mahirap, lahat po tayo apektado. So sa tingin ko po rito, ano, dapat po kasi ginawa na lang po sa mga konduktor na inalis na yan kung talagang fully implemented na po itong mga BEEP card, no? Sana po ginawa na lang itong bus marshal. Gaya po sa PNR, may mga marshal po yan. Yan po yung nagsasaayos sa mga pasahero. So sa tingin ko po kailangan ng mga marshal ng mga bus company na tumatakbo rito sa EDSA. Ito nga po mga bus carousel. At may nadinig pa nga po ako na ito po hindi naman sigurado, no? Parang ikukunik din po ito sa mga provincial bus. So yan po yung ano, isa kong nakikita nga ano bilang kasama sa hanap buhay, eh, yan po yung nakikita kong solusyon. So hindi naman po nga lingid sa atin na marami pong mga tayong mga kababayan na mga pasaway. Eh, Kaya po marapat lang siguro na may bus marshal sa ating mga carousel bus na tumatakbo sa EDSA. Dahil malaki po ang magagawa nito para po maisaayos ang mga pasahero na at tayo naman po ay lumalaban kasalukuyan nga dito sa COVID-19 na ito. Ito po yung malaking magiging partisipasyon siguro ng ating mga konduktor, no? Para po maging mas ligtas tayong lahat, ang mga pasahero, tayong gagamit po ng mga carousel bus na ito sa EDSA. Ito po yung nakikita kong magandang solusyon. Eh, yun nga pong mga ibang company, gaya po nitong mga toll booth, ano, mga tollway, mga nasa toll booth po na yan, ay yan po yung nailipat ng ibang departamento. Hindi po inalis yung mga empleyado riyan. So nakakatuwa po dahil sa kabila po ng pagpupursige ng mga tollways natin na magkaroon ng ganitong sitwasyon, less contact po, ay nagawan po nila yan ng paraan para po hindi na mawalan ng trabaho. Kasi lahat po ng tollways ngayon, RFID na po eh. Lahatan po yan, general po ang magiging kwan dyan, ang magiging palakad niyan. Kaya po wala na pong magiging tao sa mga toll booth. So guys, ano, sana po kahit papaano eh, nagustuhan niyo yung aking binahagi na aking opinion. Paki-like naman po yung aking Facebook page, ganoon na rin po yung aking YouTube channel. Paki-subscribe po at paki-hit na rin po yung notification bell. At Pambansang Tsuper po, ano guys, pasuyo na lang po. Marami pong salamat sa inyo. Nawa po'y gabayan tayo sa araw-araw ng ating mahal na Diyos. Ligtas tayo sa COVID-19, sa ating pinaglalaban ng pandemyang ito.